Hello mga Bebs! Gawa naman tayo ng masarap na macarons na pwedeng pangnegosyo at pwedeng panghanda para sa ating pamilya. Alam niyo ba na simple lang ang mga ingredients nito at mabilis lang ito i-bake? At sure ako na kayang-kaya mo rin gawin at sundan. At kung ipangbebenta mo naman, sigurado babalikan ka ng mga customers mo. Kaya ready ka na ba? Dahil sisimulan na natin yan. Para sa ating unang ingredients, desiccated coconut, all-purpose flour, sugar, baking powder, at pinch of salt. Ito yung ating para sa dry ingredients. Ilalagay ko na lang sa comment section ang exact measurements. Isip lang natin mga bebs at i-mix ang mga dry ingredients. Then, iset aside lang muna natin to. Para naman sa wet ingredients, melted butter, kailangan dito ay hindi na siya mainit mga bebs. Tapos, mag-add tayo ng condensed milk, two eggs, at ng vanilla essence. Then, i-mix lang natin ng mabuti mga bebs at i-mix na ang dry ingredients sa wet ingredients. At optional lamang ito kung gusto mong maglagay ng food color para mas tumingkad ang iyong macarons, pwede kang maglagay, pero ako hindi na ako nag-add ng food color dyan. Hindi mo lang nga kailangan ng mixer dito dahil i-mix-mix mo lang hanggang sa mag-combine na ang mga ingredients. At dito nga gagamit tayo ng three fourths ounce na cupcake liner at nitong mini cupcake baking pan. Gumamit nga tayo ng large na piping bag dyan para ilagay ang ating mixture. Sa isang recipe nga na ito mga bebs, makakagawa ka ng five dozens na three fourths ounce coconut macarons. Bago natin siya isalang, i-make sure lang natin na naka-preheat na yung ating oven. I-bake lang natin to ng fifteen to twenty minutes ng one hundred seventy degrees Celsius or depende pa rin sa inyong mga oven. At make sure lang natin na na-cool down na yung ating macarons bago natin ilagay sa ating mga packaging. Dito nga sa ating pinaglagyan or dito sa ating clamshell, ang kakasya dito ay twelve pieces na coconut macarons. Alam nyo ba mga bebs na habang nagbe-bake ako, sobrang nakatakam talaga yung amoy nitong ating macarons. Kaya hindi ko tuloy maiwasan tumikim-tikim talaga. Dahil nga sobrang sarap at moist itong ating recipe, kaya itry mo na din.
Ang coconut macarons ay isang masarap at madaling gawing dessert na sikat sa Pilipinas. Narito ang mga pangunahing sangkap na kakailanganin mo para gawin ito. Mga sangkap: ginayat na niyog, ito ang pangunahing sangkap ng coconut macarons. Maaari kang gumamit ng pinatuyong ginayat na niyog o preskong ginayat na niyog. Gatas. Ang gatas ay nagbibigay ng kahalumigmigan at creaminess sa macarons. Maaari kang gumamit ng gatas ng baka, gatas ng niyog, o gatas ng almendres. Asukal. Ang asukal ay nagbibigay ng tamis sa macarons. Maaari kang gumamit ng puting asukal, asukal na kayumanggi, o asukal na niyog.
Itlog. Ang itlog ay nagbibigay ng istruktura at kulay sa macarons. Maaari kang gumamit ng buong itlog o puti ng itlog lamang. Vanilla extract. Ang vanilla extract ay nagbibigay ng masarap na aroma at lasa sa macarons. Iba pang sangkap opsyonal. Mantikilya. Ang mantikilya ay nagbibigay ng masarap na lasa at texture sa macarons. Chocolate. Ang chocolate ay maaaring gamitin para sa pagdip o pag-glaze ng macarons. Mga mani. Ang mga mani ay maaaring idagdag para sa dagdag na lasa at texture. Ang mga prutas ay maaaring idagdag para sa dagdag na lasa at kulay. Mga tips sa paggawa ng coconut macarons. Gumamit ng sariwang ginayat na niyog para sa mas masarap na lasa. Huwag masyadong magluto ng macarons, dahil maaari silang maging tuyo. Palaging gumamit ng baking sheet na may linya ng parchment paper para maiwasan ang pagdikit ng macarons. Hayaang lumamig ng lubusan ang macarons bago ihain. Conclusion. Ang paggawa ng coconut macarons ay isang masaya at madaling gawin na aktibidad. Sa tamang mga sangkap at kaunting pagsisikap, maaari kang gumawa ng masarap na dessert na siguradong magugustuhan ng lahat. Enjoy your watching! Please follow my YouTube channel para lagi kang update sa bago natin video. Paki-like, share na rin po ninyo. God bless everyone.